What's up guys? Ako lang ba yung kinabahan? Siguro naman kayo kinabahan din. Kahapon kasi nagla-live kami kahapon. Bale around mga 11 PM onwards yata yun. Nagulat ako kasi ang sarap ng kwentuhan namin sa live tapos biglang nag session expired yung ano ko, yung Facebook ko. Tapos nagulat ako kasi nag-log out siya bigla. Tapos yun, ala, inisip ko na-hack na yata yung Facebook ko. Grabe, kinabahan talaga ako ng husto doon sa ano, sa account ko kasi hindi ko na siya mabuksan. Tapos yun guys, inantay ko hanggang siguro mga 12 yata yun o magwa 1 na. Ayun guys, sa wakas, nakita ko na ano, sa mga post, nakita ko na okay na daw. So, sinubukan ko guys, sinubukan ko na ano, sinubukan ko mag-login. Ayun guys, pag login ko guys, bakit ganun? Pag login ko, nakita ko, meron na siyang iba.